Preparing na naman yung mga naghanda naman mga katabang. Oh, ayun na. Ano, para bukas. Nag-ready na.
Yung isa ko lamesa ano.
Fight na naman kanito bukas nito. Fighty, fighty. Fight, fight na naman ang mga kadama, oh.
Ilang table ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22, 23. Diyos ko, 22.
Ito yung kakainan nila bukas, oh. Yan, napakarami nila. Yan. Ang mga paa namin ito bukas para na naman mga ano eh, robot eh. Punta doon, punta dito. Diba? Ang haba-haba, oh. Yan, nakaready na lahat. Para bukas walang hassle, no? Preparing na naman yung mga naghanda naman mga katabang, oh. Ayun na, ano, para bukas. Nag-ready na.
Yung isa ko lamesa ano.
Fight na naman kanito bukas nito. Fighty, fighty. Fight, fight na naman ang mga kadama, oh.
Ilang table ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22, 23. Diyos ko, 22.
Ito yung kakainan nila bukas, oh. Yan, napakarami nila. Yan. Ang mga paa namin ito bukas para na naman mga ano eh, robot eh. Punta doon, punta dito. Diba? Ang haba-haba, oh. Yan, nakaready na lahat. Para bukas walang hassle, no? Nakaready na yung aming mga. Ayan siya. Up. Ganito dito pag may handaan. May pa-party yung amo namin bago mauwi sila ng Saudi. Yan, nakaano lahat yan.
Ayan, ano namin. Ayan.
Ito lang bang soft drinks doon? Soft drinks doon, Jen?
Meron yung kulay green.
Pero hiwa-hiwalay na yun.
Hayaan mo, hiwalay, hindi banananggal.
Iba-iba yung flavor.
Sige, iyahaan mo na doon, kunin mo na, dali. Sige na, lagyan mo soft drinks. Pagod-pagod na eh. Simula alas 9 hanggang alas 8.
Tingnan mo ka.
Ng person. Sige na kayo dyan.
Bye. Good night.